Ayan, magandang hapon mga idol. Ito lang po tayo, gawa tayo ng engine support ng kotse. Hindi ko alam mga idol kung anong kotse ito. Kasi sila na ang nagbaklas. Ito nga pala idol ang gagawin natin gulong ng payloader. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking mga video. Ayan. Hindi ko dahil sa inyo mga idol, hindi tataas ang ating rating sa social media. Kaya walang katapusang pasalamat sa inyo mga idol at lalo-lalo sa ating mga Panginoon. Ito mga idol, bilogin pa natin. Ito mga idol, at bilogin na natin ang dandahan. Pagka natin yan butasan. At gagawa, lalagyan natin ng smile kasi ito nga mga idol eh. Tulad ng mga sinabi ko sa iba kong video, masilan to. Pagka hindi natin makuha ang tamang paggawa eh, madadala yung customer natin mga idol. Dahil nga, pag nag-vibrate, manginginig yung kaha, pati yung makina idol pagka matigas ang gawa natin na to. Papasensya na kayo sa ating video at medyo maingay. Yan. Ganito talaga dito mga idol pagkahapon na. Lalabasan na yung mga malalaking sakyan. Antayin lang natin. Tanim natin bungi-bungi. Pagka nasunog sa pag-grinder. Ayan, kinalabasan mga idol, puro bungi. Tumama sa fly. Mga idol, butasan na natin. Tama idol. Mga idol, pagka sentro yung butas natin, butas lumalabas.
Ito mga idol, at ilugin na natin ng unti-unti para daw sa kanyang kabitan. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pambalay proper po, si Chulo. Yan. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Siyempre pa, mga Siyempre mga idol, pakishare naman po sa ating video kung nagustuhan nyo po. Ito pa lang sa kalooban mga idol. Naman kabila idol. Mga idol, kabila naman hiwa natin. Kinuhitan ko pala yung mga idol para sa pagbilog. Hindi ko na lang kinuha ng video kasi may tugtog ang ina. Maana sakyan may tugtog. Sana mayroon na mga bata nagsilabasan maingay. Ah, pasensya na lang mga idol. Mga idol, malaki pa to dito kasi lalagyan natin ng lock para hindi siya lalabas. At masyado pang mahaba. Putulan ko lang. At butasan na natin ano. Mga idol, at butasan natin ng anim na butas to. Mga idol, pangatlong butas. Ano mga idol, at pasensya na po kayo sa ating video. At mga bata maingay, naglalaro, naglalaro sa tapat namin. Sa ni sana idol hindi tayo mabayolisyon. At ito lang.
Ito mga idol, lagyan pa natin ito ng smile. Ito mga idol, lagyan natin muna ng lock bago natin lagyan ng smile. Matagal ko na balak-balak palitan itong sangkalan ko mga idol, hindi ko mapalitan dahil palagi tayong busy. Kaya magtiyaga muna tayo dito sa sangkalan natin ganyan. Madali lang naman siya palitan mga idol, kaya lang sa busy natin hindi natin maisingit. Sana po mga idol, eh, hindi kayo magsawa sa ating content dahil araw-araw ito lang po ang ating content mga idol. Ito ang ating trabaho. Walang katapusang hiwa. Hanggat may gulong mga idol. Hanggat may sasakyan tumatakbo sa kalsada. Eh, tuloy ang ating hiwa. Mga idol, at kinisin na natin. Ito naman gamitin natin. Ito mga idol, kanina pa itong umaga hinatid sa atin. Nung nagpagawa. Ngayon lang natin nagawa, alas singko na. Kasi nga busy tayo kanina. Puro order ang ating ginawa, hindi tayo nagawa ng baklas kabit. Puro order ang ginawa natin. Kumpanya naman ang ginawa natin mga idol. Kaya ito ngayon ko lang nagawa ito. Sobrang kunat ang gulong. Yan, lagyan naman natin ng smile yan. Ito na mga idol, lagyan na natin ito ng smile. Smile pala tawag nito mga idol. Ito idol ang malaking bagay ito itong ginawa. Smile na to. Ito yung sekreto para hindi manginig yung ating pagkakabitan.
Kaya mga ganito idol, mga iba-iba kami diskarte mga kapwa ko mambubusing din. Mapansin nyo dyan eh, hindi panta, hindi parehas yung lapad ng ating smile. Yan idol eh, sinadya ko yan. Yan. Ito na ating kabit na natin. Ito na kabit na natin. Ito mga ganito, dali lang. Pasok to. Natin ipasok ang tubo. Tutubo niya mga idol. Ayan na, ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Yan, ito mga idol, dito yan nakakabit. Ah, ganyan. Siya. At yan lamang po mga idol ang ating video. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang suporta. God bless you po and ingat po tayo palagi mga idol. Naway pagpalain tayo lahat mga idol ng ating mahal na Panginoon. At yan lamang po mga idol. Bye bye.